Paano nga ba natin maiwasan ang fake news? Panoorin mo ang video na ito, mga kapuknat. Dahil po nakaraang araw ay nagkaroon ng hearing at may mga vloggers po na inimbitahan ang Congress or yung Quadcom para po doon sa mga fake news na issue, mga kapuknat. Dahil ngayon ay talagang mainit po ang gobyerno sa fake news at sino ba <clears throat> ang gusto ng fake news, mga kapuknat? Upang maiwasan natin, mga kapuknat, yung fake news, kailangan, mga kapuknat, ay mapanuri tayo, mga kapuknat, sa mga post or mga picture bago natin i-send or i-share sa ating FB, mga kapuknat. Siyempre, alamin muna natin yung tao na nag-post nun, kung legit na tao ba yan or hayop. <laughs> Malalaman din natin yan doon sa kanyang profile pic kung talagang tao at legit talaga yung nag-post na yan. Alamin din natin yung petsa kung kailan niya na-i-post yan, mga kapuknat. Siyempre, kailangan mapanuri din tayo sa mga kanyang mga naisulat doon sa kanyang, <clears throat> di ba, edited, mapanuri din tayo sa mga isinusulat niya doon sa kanyang post o sa kanyang FB o sa daang mga platform na kung saan mga social media platform, mga kapuknat. Kailangan i-verify din natin kung totoo talaga yung kanyang post na yan sa pamamagitan ng, siyempre, doon pa rin sa social media, no? I-check mo rin yung, mag-check ka rin sa ibang FB page, o mag-check mo rin doon sa, napapanood mo naman sa TV yan, o di ba sa social media, <clears throat> napapanood mo naman sa TV yan. Lalo na yung mga malalaking network at talaga ibabalita naman talaga yan dahil bago nila ibalita yan, eh, talagang pinag-aralan at bini-verify nila yan bago ibabalita. So, legit. So, pag napanood mo sa TV, mga kapuknat, ay legit po yan na 80%. Okay? Parang sa ganun, hindi po kayo malilito. At klaro po na legal, legit po yung inyong mapopost or nababasa doon sa FB, mga kapuknat. Of course, kailangan mo rin magmarites-marites sa kapitbahay mo, mga kapuknat. Tanong-tanong ka din sa kapitbahay mo, kasama mo sa trabaho or kasama mo sa bahay, kung ito ba ay totoo talaga na nangyayari. Kasi kung hindi, ingat ka. Baka kasunod ka na ng papatawag ng Quadcom. O ayan, mga kapuknat, ha. Katulad po nitong aking earrings, ha? Akala mo totoo, ha? Fake ito. <laughs> Katol ito, mga kapuknat. <laughs> Ayan, katol ito, mga kapuknat. Ang ganda ng earrings ko, di ba? Okay, so fake ito, hindi ito totoong earrings, ha? <laughs> Baka magtanong kayo kung magkano bili ko nito.